Ako si Julia. Meron akong asawa at tatlong mga anak. Nagtatrabaho ang aking asawa sa Dubai. Kami naman ay nakatira ng mga anak ko sa Tanauan. Noong 10 taon gulang pa lamang ako, ay kasama ko ang aking mga magulang na nakatira sa Tarlac City. Noong dumating ang buwan ng Abril, iniwan nila ako sa lola ko upang sila ay makapunta sa kumbensyon sa Muntinlupa para sa linggo. Nakatira si Lola sa Calulut. Dumating kami sa bahay ng aking lola. Nanay, bati ni Itay. Ned, sagot ni Lola. Ito na ba ang aking magandang apo? Anong pangalan mo? Julia po, sagot ko. Kailan ba ang kumbensyon ninyo? Ngayon na po, kaya hindi na po kami tatagal, sagot ni tatay. Sige Julia, aalis na kami. Magpakabait ka sa lola mo. Opo, sagot ko naman ng may ngiti. Sige, paalam na po, wika ni nanay. At pinagmasdan namin ang kanilang pag-alis. Meron akong laruan na usong-uso noon at pinangalanan ko siyang Larry. Nilalaro ko si Larry sa labas hanggang nakita ko na may isang batang lalaki na halos kaedad ko at nakatayo na nakatingin sa akin. Kamusta? Anong pangalan mo? Tanong ko. Nathan, sagot niya. Ikaw, anong pangalan mo? Julia, gusto mong maglaro? Siyempre naman, sagot ni Nathan at sabay niyang pinakita ang robot niyang laruan. Habang naglalaro kami ni Nathan, tinignan ko ang bahay na katapat namin. Iyon ba ang bahay niyo? Tanong ko. Oo, sagot niya. Samantala, nakita ko si Lola na nakatingin sa amin. Lola, siguro naman po kilala niyo ang kapitbahay natin na si Nathan, wika ko. Umoo lang si Lola, ngunit naramdaman ko na may mali sa kanyang reaksyon.
Julia, magtatanghali na. Kumain na tayo. Tumingin ako kay Nathan upang magpaalam, ngunit wala na siya. Ang bilis niyang lumakad. Bukod kay Nathan, nakilala ko rin sila Benny, Carlo, Laila, Rita at Tomas. Kami ay nagbibisikleta sa buong barangay. Bakit hindi natin puntahan si Nathan? Tanong ko. Sinong Nathan? Tanong ni Rita. Siya ay isa nating kapitbahay. Wala kaming kilalang Nathan, wika ni Tomas. E di puntahan natin ang bahay niya at ipapakilala ko kayo. Nagbisikleta kami papunta sa kanyang bahay. Nathan, sumigaw ako. Nasaan ka? Meron akong ipapakilala sa iyo na bagong mga kaibigan. Ngunit walang sumagot. Nathan! Sinubukan kong ulit tawagin ang kanyang pangalan. Wala si Nathan. Agad na nagsalita si Lola habang palakad na papunta sa amin. Nakita ko siyang umalis kasama ang kanyang mga magulang. Mga bata, gumawa ko ng sandwich. Inimbitahan kami ni Lola. Siyempre, tinanggap namin ang imbitasyon ni Lola. Nung dumating ang gabi, wala akong nakitang senyales na nakauwi na sila Nathan at kanyang mga magulang. Noong natapos ang linggo, bumalik ang aking mga magulang upang sunduin ako. Julia, nagpakabait ka ba sa lola mo? Tanong ni tatay. Oo, mabait naman siya, sagot ng aking lola. Tinignan ko ang bahay nila Nathan. Umaasa na makakapagpaalam ako sa kanya bago kami umalis. Ngunit sarado pa ito at baka natutulog pa siya. Sasabihin ko na lang kay Nathan na umuwi ka na sa Tarlac, sabi ni Lola sa akin. Sige po, salamat at paalam po, Lola, sagot ko. Sinong Nathan? Tanong ni tatay. Kalaro siya ni Julia. Kahapon pa niya hinahanap kaso umalis siya kasama ng kanyang mga magulang. Paliwanag ni Lola. Tiningnan ng mga magulang ko ang bahay ni Nathan. Mukhang abandonado na iyong bahay, wika ni nanay. Hindi abandonado iyan. Luma lang, sagot ni Lola. May nararamdaman akong mali sa pagmumukha ni Lola nung sinabi niya iyon. Ngunit binaliwala ko na lamang. Pagkatapos, naghanda na kami pabalik sa Tarlac. At habang kami ay papaalis, pinagmasdan ko ang aking lola sa salamin.
Pagkalipas ng taon, pinabalik ako ng aking mga magulang kay Lola dahil meron silang kumbensyon ulit sa Calulut. Siyempre, natutuwa ako dahil makikita ko ulit si Nathan. Subalit, nagulat ako dahil may ibang pamilya na roon sa kanilang bahay. Ang bagong pamilya na iyon ay may isang anak na lalaki at isang anak na babae. Ayun si Nathan, kaso hindi ko alam na may kapatid pala siya, wika ni tatay. Hindi po si Nathan iyan, sagot ko. Naku, ibig sabihin lumipat na sila ng mga magulang niya sa ibang lugar, pang-iinis niya. Huwag mo namang siyang inisin. Pinagtanggol ako ni nanay. Sige Julia, magmano muna tayo sa lola mo. Pagkatapos, magpapakilala tayo sa mga bago mong kaibigan. Iyon na nga ang ginawa namin. May kumbensyon na naman kayo, sabi ni Lola. Hindi nga namin alam na mangyayari ito, sagot ni tatay. Samantala, nilapitan namin ni nanay ang mga bagong kapitbahay ni Lola. Magandang umaga, bati niya. Maria ang pangalan ko at ito ang aking anak na si Julia. Iyon ang aking asawa at ang kanyang nanay. Ah, kapitbahay namin ng biyanan mo, sagot ng tatay ng pamilya. Nakilala niyo po ba si Nathan bago kayo lumipat rito? Tanong ko. Sinong Nathan? Kalaro ko po. Nagtinginan ng mga magulang. Nakapagtataka. Ayon sa nagbenta nitong bahay ay wala na nakatira dito simula po noong 1945. Wika ng nanay. Simula ba nung natapos ang ikalawang mundong pangdigmaan? Tinanong ng nanay upang makasigurado. Tumango na lamang ang nanay na iyon. Hindi maaari, sigaw ko. Kahit si Lola nakita niya na umalis siya kasama ang kanyang mga magulang. Huminahon ka, Julia. Maaring meron tayong hindi pagkakaintindihan. Pagpapakalma sa akin ni inay. Meron akong hindi nabanggit sa iyo, Julia, sabi ni Lola habang lumalapit siya sa amin. Makinig kayong lahat. Pumasok kami sa bahay ni Lola. Umupo kayo, utos niya. Julia, ito ba si Nathan? Tanong ni Lola sa akin habang pinakita niya sa akin ang litrato ni Nathan. Opo, kapitbahay niyo siya, di ba? Bakit po ninyo tinatanong? Hindi niyo po ba alam ang kanyang mukha? Tanong ko.
Walang nakatira sa bahay na iyon, paliwanag niya. Huling taon, sinabi niyo po na nakita niyo po siya at ang kanyang mga magulang na umalis. Pagpapaalala ko sa kanya. Ano po ang talagang nangyari, nanay? Tanong ni tatay. Nakakalito na ito. Nung kasama ni Julia ang mga kaibigan niya noong araw na iyon, kailangan kong magsinungaling upang hindi siya makitaan na isa siyang baliw ng kanyang mga kaibigan. Wika ni Lola habang may pinapakita pa siya na isa pang litrato. Tiningnan namin ang litrato. Si Nathan kasama ang kanyang pamilya. Nakunan ang litrato na ito noong ikalawang digmaang pandaigdig. Wika ni nanay. Nung oras na iyon, doon nahalata ng mga magulang ko. Bata pa ako noon kaya kailangan pa nilang ipaliwanag sa akin. Julia, huwag kang matakot. Ang nakalaro mo nung huli ay hindi tao, wika ni tatay. Pinagsabihan nga kami ng pamilya na lumipat doon sa bahay ni Nathan na may nararamdaman silang mga presensya. Ngunit hindi sila natatakot dahil alam nila na ang mga biktima ng mga imperial na Hapong sundalo ang mga kaluluwa na kasama nila, kaya't ginagalang na lang nila ang mga ito. Isang gabi, nakita ko si Nathan na nakatayo sa bintana, kaya kumaway na lang ako habang nakangiti. At iyon ang ginawa rin niya. Pagkatapos, siya ay naglaho. Kahit 2 dekada na ang nakalipas, hindi ko makakalimutan si Nathan. Dahil siya ang aking unang kaibigan kahit isa siyang multo. Balang araw, babalik ako sa bahay na iyon upang malaman ko kung ang kanyang kaluluwa ay nandoon pa rin.